Si Zaijan Jaranilla ay isang child star na umusbong mula sa simpleng mundo ng commercials hanggang sa pagiging isa sa mga kilalang aktor ng Philippine entertainment. Ang kanyang paglalakbay mula sa batang Santino na nagbibigay ng pag-asa sa teleseryeng May Bukas Pa hanggang sa pagyakap sa adult roles at mga mahirap ngunit makabuluhang karakter ay hindi lamang kwento ng tagumpay kundi ng determinasyon, sakripisyo at pagtatagumpay laban sa mga hiwalay at pagsubok sa pamilya. Bago siya makilala bilang isang batikang aktor, si Zaijian Gadsik Lara Jaranilla ay isang batang lalaki mula sa simpleng pamumuhay sa Gloria, Oriental Mindoro. Ipinanganak noong Agosto 23, 2001, lumaki siya sa piling ng kanyang lola sa Quezon City matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang noong siya ay sanggol pa lamang. Sa murang edad, nakita na ng kanyang lolang potensyal niyang umarte at magpakita ng emosyon, isang bagay na bihirang taglay ng batang lalaki. Dahil dito, sinimulan siyang isabak sa mga commercial auditions noong siya ay 3 taong gulang pa lamang. Sa kabila ng kakulangan sa karangyaan sa buhay, sinikap ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang lola, na ipasok siya sa mundo ng showbiz bilang paraan upang magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Ang kanyang unang karanasan sa harap ng kamera ay sa mga TV commercials noong 2004, kung saan lumabas siya para sa ilang brand gaya ng McDonald's, Tide, Lactum at iba pa. Hindi man siya agad sumikat noon, nakuha niya ang atensyon ng mga talent scouts dahil sa kanyang natural na charm, expressive na mukha at kahusayan sa pagsunod sa direksyon kahit bata pa. Taong 2008 nang tuluyan siyang mapasama sa Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN, at dito nagsimulang unti-unting mabuo ang kanyang karera sa telebisyon. Isa sa kanyang mga unang proyekto ay ang pagiging parte ng Goin' Bulilit, isang comedy gag show na pumatok sa masa at naging training ground ng maraming mga child actors sa bansa. Bagamat hindi siya agad tumampok bilang pangunahing personalidad, ang kanyang likas na talento at karisma ay naging malinaw na senyales na siya isang bituing sisikat sa tamang panahon. Isang napakahalagang punto sa kanyang early career ay ang pagkakataong napili siyang gumanap bilang Santino sa teleseryeng May Bukas Pa noong 2009. Ngunit bago siya mapili, dumaan siya sa isang mahigpit na audition process na pinangunahan ng direktor at production team ng ABS-CBN. Ang kwento ng pagkakapili niya bilang Santino ay hindi rin biro. Halos tanggalin na siya sa proyekto dahil sa ilang pag-uugali niya noon bilang bata, tulad ng pagiging moody at mahirap pakisamahan sa set. Ngunit sa huli, ipinaglaban siya ng kanyang lola at ilang staff dahil sa kakaibang emosyonal na lalim na naipapakita niya sa kamera. Ayon sa ilang ulat, ang role ni Santino ay isang filler role lamang sana para sa isang buwang airing. Ngunit dahil sa mataas na ratings at impact sa audience, pinalawig ito at naging isa sa mga pinakamatagumpay na drama series sa kasaysayan ng Philippine television.
Sa murang edad, naging mukha siya ng pananampalataya, pag-asa at kabutihang loob. Mga katangiang bihira makita sa isang batang aktor. Ang kanyang pagsisimula sa industriya hindi lang kwento ng swerte kundi ng tiyaga at determinasyong humubog sa isang ordinaryong bata upang maging pambansang personalidad. Dahil sa kanyang pagsikat, naging pangunahing breadwinner si Zaijan ng kanilang pamilya at unti-unti silang nakaahon sa hirap. Sa pagitan ng Pebrero 2009 at Pebrero 2010, gumanap bilang Santino Guillermo sa May Bukas Pa, ang highest-rated Philippine TV series ng panahong iyon. Bilang batang karakter na nakikipag-ugnayan kay Jesus, naging simbolo siya ng pag-asa at inspirasyon sa milyong-milyong manonood. Nakakuha rin siya ng maraming awards gaya ng Best Male New TV Personality, Gawad Tanglaw, Gawad Pasado at iba pa. Matapos ang May Bukas Pa, aktibo siyang lumuhok sa drama tulad ng Noah noong 2010, Ikaw ay Pag-ibig noong 2011, Lorenzo's Time noong 2012 at Hawak Kamay noong 2014. Sa pelikula naman, nag-voice role siya sa RPG Metanoia noong 2010, lumabas din sa Pakpak May Dr. Quack noong 2011 at Hamog noong 2015. Sa digital series na Story of My Life noong 2020, ipinaliwanag niya ang mental struggles ng teen na walang suporta ng pamilya. Noong 2020, sumabak si Zaijan sa isang kakaibang hamon nang gumanap siya bilang isang gay teenager sa pelikulang Boyet, Not a Girl Yet. Inamin niya mismo na naramdaman niya ang pressure dahil bilang isang lalaki at dating child star ay mag-iiba ang kilos niya. Kailangan niya mag-adjust hindi lamang sa paraan ng pag-arte kundi pati sa pagdadala ng katauhan ng kanyang karakter dahil karamihan sa cast ay mula sa LGBTQ+ community at siya ang nasa labas ng setup na iyon. Tinulungan siya ng direktor at cast para maging totoo ang kanyang performance at hindi maging stereotype lamang ang karakter niya. Tulad ng sinabi niya, hindi po madali kasi po, lalaki naman talaga ako pero tinutulungan ako ng mga direktor ko. Mas gusto ko po yung parang nacha-challenge ako. Paglipas nito, nakilala siya sa mas seryosong papel nang gumanap siya bilang Gio Ilustre sa The Broken Marriage Vow, ang remake ng British Dr. Foster noong 2022. Ang kanyang interpretasyon ay nagbigay sa kanya ng isang major award gaya ng Best Support Actor sa Asian Academy Creative Awards, kung saan bahagi rin siyang kinatawan ng Pilipinas sa seremonya noong Disyembre 2022. Sunod naman ang kanyang naging iconic role bilang Ding, ang kapatid ni Darna sa malaking serye ng Mars Ravelo, isang proyekto na malawakang kinilala bilang isa sa mga pinakamalaking breakthrough ng aktor bilang supporting but vital actor sa mainstream Philippine entertainment. Simula noong 2023, nanguna siya bilang Team Castro sa teen mystery drama na Senior High na may sequel na High Street noong tag-init ng 2024. Kasama si Miggy Jimenez na kilala bilang Team Poch, kanilang karakter ay naging cultural phenomenon sa fandom. Saksi rito, maraming Reddit threads ang nagbigay pansin kung gaano kahusay mag-arte si Zaijan at ang natatanging chemistry nila ni Miggy. Pati na rin ang representasyon ng LGBTQ+ character arcs na kinikilala bilang isang bagong uri ng kabataan sa telebisyon.
Matapos ang tagumpay nito, ilang media platforms ang pinuna ang underutilization sa talento ni Zaijian at ni Xyriel Manabat na kapwa nagsimula bilang child stars. Isang Reddit user ang nagbahagi ng opinyon na karapat-dapat silang pagkalooban ng lead roles dahil sa kanilang finesse sa pag-arte kahit wala silang mainstream love team branding. Isang indikasyon na talagang umaangat ang reputasyon ni Zaijian bilang serious actor na hindi nakadepende sa love team fame. Noong Mayo 2025, tinanghal niya ang kanyang pinaka-risky na proyekto hanggang ngayon, ang digital series na si Sol at si Luna kasama si Jane Oineza. Ang tema ng serye, age gap at intense romance scenes. Medyo boundary pushing para sa isang dating child star, sabi niya sa press conference. Kinakabahan siya nang makita ang trailer, hindi lamang dahil sa romantic exposure, kundi dahil nais niyang ipakita na kaya niyang mag-explore ng bagong klaseng role sa kanyang bayan. Noong filming ng American crime drama Almost Paradise, may foreigner na humablot sa kanya sa set. Nag-aakalang ninakaw niya ang isang bag dahil bahagi siya ng eksena bilang kawatan. Ito ay agad na naipaliwanag ng production staff at hindi nauwi sa mas malaking problema. Bagamat simpleng misunderstanding, nagpatingkad ito sa hamon ng pagkilala at pagkaunawa ng ilang cast sa set tungkol sa simulated scenes. Noong Mayo 15, 2025, naging viral ang kanyang nakasamang TikTok live kasama si Ralph De Leon at iba pang mga co-stars ng High Street kung saan narinig siyang nagsabi ng huwag niyong iboto si Dustin at tawagin siyang adik si Vince. Na agad naging kontrobersyal lalo na sa fans ng Kapuso stars Dustin Yu at Vince Maristela. Agad siyang humingi ng paumanhin sa Instagram stories at nilinaw na biro lamang ito at hindi intensyonal na pag-atake. Sinuportahan siya ng co-star na si Gela Atayde na nagpaliwanag sa tunay na konteksto ng pangyayari. Sa isang interview noong Enero 2024, inilahad ni Zaijian na hilig niya ang PC gaming lalo na ang Dota bilang paraan ng pagde-decompress. Hindi siya nai-stress kung mag-isa, ang pagiging solo ay nagiging pagkakataon upang mag-recharge. Bukod dito, malakas sa kanyang work ethic at focus sa trabaho kapag nasa set. Kinukuha niya ang pressure at ginagawa itong motibasyon upang magbigay ng pinakamahusay niyang output. Mula sa pagiging child star na simbolo ng kabutihan sa May Bukas Pa hanggang sa pagiging seryosong aktor na handang gumanap ng komplikadong karakter, ipinamalas ni Zaijian ang pag-unlad at dedikasyon sa kanyang propesyon. Sa kabila ng mga kontrobersiya, hindi siya nagpatinag. Naging transparent siya sa paghingi ng paumanhin at pag-angkin sa bawat pagkakamali. Sa kasalukuyan, patuloy siyang tumatanggap ng proyekto mula sa ABS-CBN at Star Magic at nananatiling solid na kapamilya kahit wala ng prangkisa ang network. Bilang team sa Senior High at High Street, nagbigay siya ng mahalagang representasyon sa LGBTQ+ youth at muling nagmarka bilang isa sa promising male lead ng bagong henerasyon.